Wow, morning! Morning ride, ang init! Welcome to Tagaytay! Sarap magmotor dito talaga. Huwag puro trabaho. Magmotor ka din. Nice, nice. Nagsama-sama uli. <laughs> Good morning, guys. Another day, another ride. Ngayon ay hindi, hindi muna tayo solo ride. Uh, punta tayong Tagaytay at magkakape. Kasama natin ang ating dalawang tropa, si Juan at si Rafa. Bale ngayon, uh, kasama ko na si Juan. Uh, yeah, dala na yung motor niya na big bike. Tapos si Rafa naman ay kikitain natin sa may uh, Ambulong Tanauan. Bale, dadaan tayo sa uh, Sungay Road. Let's go. Uh, time check, it's uh, five fifty-six A M in the morning. Uh, malapit nang mabuo yung traffic kasi uh, dahil ngayon ay Monday, may mga pasok ang estudyante. So asahan natin around six, six, uh, six onwards yan, mga six thirty matraffic na. Kasi na-try ko na din pumunta dun ng uh, six thirty A M. Grabe, in about thirty minutes traffic. Tanauan pa lang yan. Ay nako, grabe ang traffic dito sa Tanauan. Pag ano na talaga, yung pasukan ng mga estudyante. Nasaan na kaya si Arnold? Yeah, pagas wala si Arnold. Ang ganda sunset, guys. Nandito tayo ngayon sa uh, Refill sa Rasa, Tanauan. Ang ganda ng araw. Sisibol pa lang. Mukhang walang gas. Nagka-issue. Hindi nakapagpagas si Arnold.
Kaya hahanap kami ng oh, ayos talaga yung tambutso niya eh. Pag gantong umaga, gising na gising ka. Oh shit. Yan na. Ito sinasabi kong traffic dito sa Tanauan ng gantong oras. Singit-singit lang tayo. Okay, na-block na. Grabe yung traffic guys. Nasa Tanauan pa din tayo guys. Sa Tanauan traffic. Next stop natin ay Ambulong Elementary School. Uh, doon natin dadaanan yung isa natin tropa, si Rafa. Bali, uh, siya talaga yung nagyaya na magtagaytay. And then, as a gala, so laging nagmumotor, lagi naman tayong nasama. Malapit na po tayo makalampas sa mga traffic. Ito na yung huling traffic dito sa Tanauan eh. Makalampas nito, ano na, medyo smooth sailing na tayo hanggang uh, Tagaytay. Yan, via Sungay Road. Ride safe lang, huwag tayo masyadong magmadali. Uy, hindi pa mainit guys yung araw ha. Talagang lamig at simoy ng hangin yung humahampas sa'yo. Hindi pa ganun kainit. Ambulong, saan ba yung Ambulong? Yan, dito pala. Ay, Ambulong na pala to. Makalampas ng Banyadero.
Yan, magkakasama na kami. Kompleto na. Sila lang din lagi nakakasama ko kapag nag-ano kami. Nag, uh, yan, nag-ride sa malayo. Mabini Loop. Kaming tatlo. Uh, Pililla, Rizal. Nagpililla Rizal na din kami. Uh, kami yung uh, talagang hobby yung mag, magmotor. Yan. Coffee ride, Tagaytay. Time check, it's six thirty A M in the morning. Feeling ko uh, around seven A M, nakaahon na kami. Uh, saan kaya tayo makakain? Yung palang motor ni Arnold, ano yun eh, uh, tawag dito, three months walang gamit. Tapos inayos na lang kahapon nung niyaya namin mag, uh, mag-ride sa Tagaytay. Buti naayos naman. Kaya tip ko lang, bago kayo mag-ride ng malayo, o medyo malayo, lalo pat uh, matagal, matagal nakatambak yung mga motor ninyo, hindi magagamit, hindi nyo nagagamit, uh, mag-test ride, test ride muna kayo at i-check nyo ng mabuti kung uh, okay ba yung uh, status ng motor nyo, yung uh, air pressure, yun nga, change oil, gear oil, kung uh, matagal nang hindi nakakapagpalit. Pero kay Arnold, naayos naman. Tagal nun, three months ha. Tapos big bike pa, hindi na, walang start. Napag-ano niya kagabi, kagabi. Tapos, ay, siya daw ay nag-night ride para matesting. Siyempre, mahirap na mag-aberya. Chill ride lang tayo. Si ate, walang cell, walang helmet, oh. Tapos parang chill-chill lang siya. Ah, mga bata, walang, walang side mirror. Ano na tayo, nasa Laurel na. Malapit na yung Sungay. Ako na na. Ahonan Gaming.
Yan, Ahonan Gaming na. Nandito na tayo sa may Sungay Road. Power, lakas ng power niya. Lakas ng power ng motor niya. Alalay lang tayo kasi ang nasa harap natin ay medyo mabigat. May angkas. Kaya huwag tayong masyadong magmadali. Medyo malubak dun ah. Tagaytay Ahon, Sungay Road. Yan. Game po. Wow, morning! Morning ride! Ang init! Hindi pa naman ganun kainit. Ano pa lang din, yung vitamins na init. Oh, kamote. Kayang-kaya ng Vespa. Na umahon sa Sungay. Oh, malapit na tayong makalabas ng Sungay Road. Kayang-kaya naman. Kaso medyo mahirapan na siguro kapag uh, may angkas. Tapos pareho pa kayong malaki. Yun lang yung magiging challenge. Pero kaya. Good performance. Nakakaahon talaga. May ano siya, may power. Mabigat ata yung dala ng pick up sa unahan eh. Wow! Ang puno. Mapuno, guys. Medyo nainit na. Time check, it's six fifty, six fifty A M ng umaga. Yan, dito sa spots na to, marami diyang uh, natambay. Malapit na tayong makalabas ng Sungay Road. Tapos kakaliwa tayo. Sige, magano tayo. Chorizo by Bag of Beans na lang. Para maiba naman. Huwag puro lagi na Starbucks, Starbucks. May, may kape din naman doon. So yung mga gusto mag, uh, kumain, pwedeng kumain.
Yan. Welcome to Tagaytay. Ah. What is tayo? five thirty. Time check. Uh, it's almost seven. So halos one and a half hour din. Uy, kakulay natin yung Jimny, oh. Army green. Quality. Ano siya? Ang daming mga accessories. Welcome to Tagaytay. Land ng mga traffic ulit. Oh, lamig na guys. Grabe, ramdam mo talaga pag nasa Tagaytay ka na eh. Yung medyo nag-iiba yung sihip ng hangin at saka yung tama ng hangin sa balat mo. Medyo may kasamang cold. Parang ex mo. Ex mo na cold. Ganun pakiramdam. Quack. Welcome to Tagaytay! Oh, wala pa tayo doon sa roundabout. Pagkatapos, pag makalabas tayo ng roundabout, yun yung dire-diretso noon, puro mga ano na yon, mga restaurant, coffee shop, mga dikit-dikit with the view. Ngayon ay dahil medyo nakaluwag-luwag tayo, pass muna sa Starbucks. Pag ano tayo, uh, Bag of Beans, Chorizo Branch. Yon, isa pa yun sa magandang view. Talagang open na open. Uh, coffee lang at siguro a light breakfast. Sarap magmotor dito talaga. Ng gantong araw, hindi pa ganun kainit. Grabe, traffic siguro doon sa may roundabout. Traffic na naman. Lamig!
Lamig guys, sarap. Ay, morning ride tapos uh, Tagaytay. Tapos uh, kasama mo yung tropa mong mga nagmumotor din. Set na yan. Kailan ka pupunta dito? Habang hindi pa tag-ulan, mag-rides ka lang na mag-rides. Huwag puro trabaho. Magmotor ka din. Malapit na tayo guys. Ah, Charito by Bag of Beans. Thank you. Ah. Wow, dito tayo sa may ano. <laughs> Ah. Nice, nice. Nagsama-sama uli.
Sabi ko kasama ulit.
<laughs>
Sabi ko, hindi ko na wala akong gagawin. Pwede kaya itong mga to?
Bakit? Ano oras ba ang pasok mo ngayon?
Wala akong pasok naman di kasi lagi.
Ah, wala. Ah, oo. Ako naman, gabi pa eh.
Sa magkakasama talaga.
Nakatayo nga dun eh. Kaya ito sa leeg lang.
Dami kasing ano, ang daming mismo suot.
Alam mo, Oo. Magsusuot ka pa helmet ko.
May ganun din ako eh, ginagamit ko yung pang jogging dati.
Ah.
Yung isang, ay di, isang beses ko lang pala siya ginamit. Hihiramin na.
Wow, chill. Oo, para may ka-best pa na ako. <laughs>
Basta na lang kaya tayo, kahit second hand.
Oo nga, ang dami, ang dami nagbebenta.
Ano, nag-best tayong tatlo.
Mga,
Ah, wala yan, Vespa.
yeah, Vespa, Vespaldo.
Nag-ipon ko naman para sa
Oo nga.
Hindi naman na, priority.
Pero next year,
Ah, priority. Kaya nga naman next year pa naman kasi.
Unahin mo muna.
or enduro tayo.
Pwede, pwede.
Kasi yung motor nito, pwede naman.
Sa Mount Ban. Kaso bibili ka uli ng mga gears. <laughs> Lahat ng gears mo bago.
Pang rabbit hole yung
<laughs>
bagong helmet.
Oh, yung pang enduro, bagong gears. Yung mga magkakaterno yung ano yun eh, long sleeve at pantalon.
Halos lahat bago dun eh.
I got boots.
<laughs> Ay, cut ko.
Ay, siguro. Ganang yung ano, yung yung Aerox, bibigay ko kay Aaron. Papa, salo ko yung coil. Pag ibebenta.
Ito? Bakit?
Gusto niyo yung kapatid ko ng motor eh. Eh di ba yung motor ko sa bahay hindi ko na magamit.
Ha?
Hindi na.
Magkano ano?
Depende sa mapag-uusapan.
Magkano ba mo?
Mapag-uusapan namin. Pito ata yan.
Ito?
Oo, pito nga.
Eh, ano recommended nyo sa ano? Sa between Shepherd's and steak?
Sir, bali ang bestseller po natin, Shepherd's
Ah, steak and mushroom pie at saka uh, mocha latte hot.
Ay.
Pie.
Yun muna.
Pwede ko lang po isang shepherd's pie, isang plain cheesecake.
Wala kang internet siguro. Basta sabi sa akin kanina, ah, Saturday wala, ah, Sunday wala pa na. Saturday ng hapon after shift ko wala.
<laughs>
Escort.
Oo, mga naka-big
Bike.
Kulang na lang ano eh, yung, yung blinking <laughs> lights.
May ilaw, no?
<laughs>
Dahil si,
<coughs> Oo, yung sa intersection, no?
Oo nga, para makadaan ako. Uy, thanks Arnold. Nagta-text Arnold. Pagliliko, nasa likod si Arnold, dinaharangan natin. <laughs> Get the goods. Nakabili tayo ng take out.
May ano to, butas o dikit lang?
At pasalubong. Alin, alin?
Itong, talaga?
Ah, dikit lang yan. Ito lang yung ano niyan. Pero pwede siyang bustasan ito, dito. Kung mabigat.
Ah, yun lang talagang ano, yun lang talagang support niya.
Oo. Ano lang to? Goma lang. Goma lang.
Ah, mas no.
Ito daw. Yung gitna lang yung butas niya. Akala ni ito.
Oo.
Oh, yan lang. Ito, goma lang.
bawal mabigat.
five kilos.
Ano malalagay yan?
Dito. Liit nga lang ng ano eh. Kasya pa? Gas, gas, gas. Magpapagas kayo, di ba? Pagas lang sila. Samahan natin silang magpagas dahil uh, sinamahan nila tayong uh, bumili ng take out sa Lola Nena's. Yan. Bumili din sila actually. Ano pang merienda. Pagas lang sila.
Medyo mainit na guys, grabe. Two bar, ilan nakakailan kapapagas lang natin kahapon. Yan, nakaka two bar na tayo. Batangas to, Tagay to Tagaytay via Sungay Road. Si Arnold the Trafa. Dahil uh, tanghali natin, uwi na kami. Halos three hours din kami dito sa Tagaytay. Tumambay lang kami sa Bag of Beans Chorizo Brunch. Uh, natuwa sila doon, maganda yung view. Mabuti malilong pa dito sa bandang to. So sana uh, maulap at malilong para hindi naman ganong uh, kainit mamaya sa pag-uwi natin. Pero feeling ko mainit na din eh. Let's go, lapit na. Sungay, bakit sulo? Sungay ulit tayo pa uwi. Medyo mainit na guys. Medyo mainit na mga best friends. Time check, it's ten twenty-five A M in the morning. Kakatapos lang namin mag-Tagaytay Coffee Ride. Ganda ng panahon. Kaya dapat pag mga ganitong panahon, uh, take nyo na yung chances nyo na magmotor. Kasi sayang yung araw. Habang uh, hindi pa ganun kalakas yung ulan o wala pang mga bagyo at habagat. Sarap mag-rides, uh, kumbaga saktong rides. Yan guys, uh, dito ko na tinatapos yung ating uh, vlog for today, which is yung ating Tagaytay Coffee Ride. Uh, ayos yung ride natin ngayon kasi uh, kasama natin yung mga tropa nating nagmamotor din. Uh, after like maybe last year pa yung huli naming rides eh. Kaya uh, maganda din tong uh, may catch up din tayo with our uh, friends, kwentuhan, pag puro trabaho. Uh, kumbaga konting takas sa mga responsibilidad sa buhay.
Hindi yung puro focus tayo sa trabaho, which is, uh, nakaka-drain din. Masarap din paminsan-minsan mag-unwind. Yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag, uh, Tagaytay rides na to kayo. Dito ko na tinatapos yung ating video for today. Sarap mag-rides. Kaso inabot na tayo ng init. Until our next ride, see you again, mga best friends.